Hi guys! Ngayon eh kukuha tayo ng ayuda. Try ko lang kasi yung last nakuha ko, konti lang yung nakuha ko. Kaya ngayon, hanap tayo sa ibang lugar. Dito ako sa sakay ng train. Medyo maulan ngayon. Try natin. Sayang may nakita ko doon pagbaba ko ng train. Doon sa baba. Namimigay din ng ayuda. Kaso pagbaba ko, sabi ano daw, cut off na daw yung pila. Sayang, dami pa naman nilang pinamimigay. May mga gatas dito. Tapos pinapunta ko dito sa kabila. Kaya ngayon pupuntahan ko. Sana marami naman ako makuha para hindi sayang yung aking pamasahe. Yun guys. Ayan guys, ngayon nakapila ako sa ibang lugar naman to. Try ko lang kasi last time nga, yun nga sabi ko kanina, konti lang yung nakuha ko. So kailangan ko ngayon umariba. Ayan, medyo nasa unahan ako ngayon kasi medyo maaga ako ngayon pumunta dito. Try ko kung okay ba ang mga bigayan dito ng ayuda. Pag okay, babalik ako dito. So ngayon, ang medyo maulan ang panahon pero tingnan nyo naman, may mga nakapila pa rin. Ganito dito sa Finland. Talagang pipilahan pagka mga gantong free. May free pagkain, free groceries. Tapos, ang sabi ng mga nakapila dito, haba daw ng pila nito. So ngayon, ito na yung pila doon sa likod. Nasa medyo harap na ako. Kaya, <laughs> ayan. Siya, ano siya, nasa unahan ko siya. Pila siya. Pila din siya. <laughs> Nagjo-joke pa siya. Hi daw sa vlog. Ayan. Medyo malapit na.
Hintay na lang ako. Yan guys, medyo lumalakad na at parang naaninag ko sa loob, maraming bigayan sa loob. Parang maganda dito ah. Parang makakaulit ako dito ng punta ah. Nakikita kasi dito sa bintana yung loob. Ayan, pakita ko sa inyo dito yung loob. Ayan, dyan sa loob. Buti na lang medyo nauna ako ngayon. Ayan, papasok ako dito. Ayan, ngayon ano siya, ano siguro muna, kanta-kanta bago magbigayan ng ayuda. Ayan, parang maliit na church siya. Ayan, ganyan start bago magbigayan, ayuda muna, ay ano, kantahan muna. Hi guys, ngayon ano, katatapos lang ng pila ko sa ayuda. Ayan, medyo marami akong nakuha ngayon. Ayan siya. Dito siya sa loob. Ayan. Ngayon, pauwi na ako. Pakita ko na lang sa inyo yung mga nakuha ko ngayon. Medyo okay-okay naman dito kaysa doon sa kinukuhanan ko dati. Kasi dito, pumipila talaga kami. Eh, medyo nauna yung pila ko kasi maaga ako pumunta. Kaya fair naman. Hindi tulad dun sa pinupuntahan ko na kahit ang aga ko. Pagka napunta ka sa huli, wala na natitira sa'yo. Eh dito, dami nilang stocks. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko today. Ngayon, papunta naman ako sa train station. Balik na ako. Hanapin ko lang sa medyo na ako. Saan ba yan? Dito yata. Medyo maulan ngayon, pero sige lang para sa libre. Kasi kailangan ko magtipid. Bayaran. Kaya, ano muna tayo, tiis-tiis muna tayo dito sa mga libre. Libreng ayuda. Pauwi na ako ngayon. Hi guys! Ngayon nakauwi na ako. Pakita ko sa inyo lahat ng mga nakuha ko dun sa Ayuda na bagong pinuntahan ko. Medyo nakarami naman ako ngayon compare dun sa last na pinuntahan ko. Ito, nakuha ko. Tinapay, tatlong tinapay yung nakuha ko. Ayan, pinili ko talaga yung mga parang tasty. Kasi yung hindi ko bet yung mga ibang tinapay dito, yung may maitim, ewan ko kung anong tawag doon. Ayan, ito. Dalawang parang ano, tinapay, tapos ito, buns. Yan, para okay yan pagka magpapalaman ako. Lagay natin dito. Yan, tatlong tinapay, tapos may gatas. Two, three. Ayan, gatas. Gatas. And then, may itlog din. Ito, anim lang ang laman. 2, 4, 6. 6 pieces. Anim na itlog. May din. 6 pieces na itlog. Tapos ito, patatas. Ang hilig nila sa patatas. Ang dami ko pa, meron pa nga akong patatas dun sa ref eh, yung last na ano. Kaya hindi ko pa nabubuksan. Tapos ito, ewan ko kung ano to. Kinuha ko lang. Parang balls. Meatballs. Ayan. Kuha lang tayo ng kuha. Libre naman eh. Tapos ito, siguro parang cake siguro ito. Ayan, oo, cake na siya. Tinapay na may butter. Pwede ko siyang, ano, bukas. Baunin. Ayan, tinapay ulit. Tapos, ito, salad. Salad. And then, last but not the least, ito, kana. Chicken daw to eh. Kana. Ayan. Yung isa, ano, kala. Ibig sabihin, fish. Ito, chicken. Ah, parang ganito siya. Pwede na rin. Fried siya. Fried chicken. Frozen. Ayan. Ayan, that's it for today. Ito yung mga nakuha ko, guys. Pwede na rin. Medyo marami. Pakita ko sa inyo. Ayan, guys. Ito nakuha ko for today's vlog. Walang prutas. Ayan, pero may mga tinapay, ulam, chicken, patatas, gatas, tinapay.